Tutorial kung paano makipag-usap sa parents o magulang ng iyong nililigawan habang nagpapanggap na si SpongeBob at Patrick. Ah, ganito lang. Ah, kunwari nasa bahay na ako ng nililigawan ko, no? Ah, good evening po, tito, tita. Ah, maraming salamat po at pumayag po kayong umakyat po ako ng ligaw sa anak niyong si Christy. Um, gagawin ko po lahat para magustuhan niyo po ako. At igagalang ko po kayo at ang anak niyo. Um, um, tito, tita, um, ito po pala, ang regalo ko po sa inyo. Uh, tsaka, tito, tita, ah,
Hello Patrick! Hello Patrick! Ah, nagpunta ka na ba sa nagpunta ka na ba sa ah, Krusty Krab?
Oh, SpongeBob! Hindi. <laughs> SpongeBob, hindi pa. Hindi pa ako nagpupunta sa Krusty Krab. Tara, pumunta tayo doon. Baka inaabangan tayo ni ni, ni Krusty Krab tsaka ni ano, ni, ni Squidward.
Ah, sige. Ya, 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 sige. Punta tayo sa Krusty Krab. <laughs>